Tanong lang namin yung Linggo nandito kayo umaga.
Oo.
Mag-aano tayo ng committee kasama yung sambahayan nila, ganun. Doon na lang tayo, Benny. Kung okay sa inyo.
Saan?
Kila De La Rosa.
Ah, sige.
Pag Sunday, ha? Siguro alas 9.
9.
Opo. Eh, kailangan na po natin ibalik yung mga pagko-committee. Yung family hour, mamamahagi rin kami sa inyo, no? Pero sa ngayon, wala tayong dala, hindi pa tayo nabigyan. Inihanda na natin yung presyo natin. Sa family hour, kayo po ang mga masiwa. Dati ba nung binibigyan namin kayo, nagagawa niyo?
Hindi na ano kasi.
Pero kailangan niyo pong gawin niyo kasi babantayan namin kung paano niyo po sasalita yan.
Oo.
Ano? <clears throat> August 4, meron tayo pangangaral. Marami pa tayong ano ngayon. Isa-isa po natin yung mga hinihimok po tayo ng pamamahala na makasama. Salamat sa Diyos, masigla po kayo nakakasamba, nakakadalo. Hindi lang tayong kakapit. Lagi tayo magpapasalamat. Huwag natin hintayin na magkaroon ng pagsubok bago tayo sama-sama. Ano? Yun lang naman muna yung ano natin. Kaya next week, magko-committee na po tayo alas 9. Kaya magkita-kita tayo doon bago mag alas 9. Kaya si Sherwin, babalikan ko mamaya para set up na din ang committee. Sa pagko-committee po, kahit kayo lang po ang dadalo. Mahalaga po, kayo ang <clears throat> isa lang po.
Isa. Isa.
Kasi yung maririnig niyo sa committee, siya naman itatagubili niyo sa sambahayan ninyo. Kaya pag sinama niyo sila, wala na kayong gagawin. Kailangan po, kayo naman magtatagubili. May panalangin po yan, may pagsasara ng panalangin. Ano? Yun lang naman yung <clears throat> ating tagubilin. Ama namin Diyos, salamat po ng marami sa inyo mga patuloy niyo pong iningatan ang mga lingkod at pinili niyo sa tahanan namin. Patuloy niyo po silang sasamahan sa kanilang paglalakbay. Ano man ang maging balakid para makatapos kami ng lakbayin, nawa Ama, tanggalin niyo ito upang masabit namin ang hangganan ng aming lakbayin at makapasok kami sa iyong bayan na aming kaibigan. Ilayo sila sa anumang uri ng karamdaman, panatilihin ang kapayapaan sa tahanang ito. Pahingi rin ng biyaya para may magamit kami sa araw-araw na aming paglalakbay.
Amen.
Lalong higit sa lahat, may magamit kami sa aming paglilingkod sa loob ng banal na iglesia at ito'y makalugod sa iyong banal na pangalan.
Amen.
Lahat magalang po namin hinihiling sa pangalan ni Jesus, dakila na tagapagligtas.